Tutorial ko sa inyo kung paano pagkabit at ang technique kung paano maglagay ng line sa reel. Okay? Ayan, good evening mga kapitonggo. Ngayon ay mag-tutorial tayo na kung paano pagpalit ng line at paano maglagay ng line doon sa reel. Ayan. Ito tayo, meron tayong 4,000 series na reel. Tapos, natanggal na natin yung line. Ayun. Ang pagtanggal natin ng line ay ito. Barena. Pero, hindi ko na ipapakita sa inyo kasi natanggal ko na. Ang i-tutorial ko sa inyo kung paano pagkabit at ang technique kung paano maglagay ng line sa reel. Okay? Tapos, ito yung ating superior braided PE. Ayan. 350 yan. 300 meters, 15 LB, tapos 6.80 grams ang bigat. Ito yung nabili ko to kay Winchester dun sa kanyang tackle shop. Ayan. Lahat ng mga tinda doon mura. Mas mura pa pagka bumili ka sa Shopee. Mas mura sa kanya ng konti. Kaya pumunta kayo doon. Hindi ko alam kung saan papunta yung bahay, yung lugar niya. Pero Taguig yun eh. Kung gusto niyo malaman, kung makikita niyo kung napapanood niyo si Philip Robles, yung vlog niya. Madalas siyang binablog niya yon, yung lugar na yon. Ayan. Kaya shoutout sa iyo, Boss Win. Thank you dito sa aking line na mura at may discount pa. Pag bumili kayo doon, may discount sigurado. Napakabait na tao na yon. Ayan. Ngayon, babalik tayo sa ating topic. Maglalagay tayo ng line dito sa reel. Okay? Ang kailangan natin ay kaldero. Ayan ang kailangan natin. Kaldero na may lamang tubig. At higit sa lahat, may takip na may butas. Ayan. Ayan, may butas yan. Kasi, ang purpose niya may butas, ilalagay natin tong line na to dito sa loob na may tubig para lumambot yung line niya. Buksan natin. Ayan. Pasensya na, isang kamay lang ha. Ayan. Ayan.
Ayan, ang nipis na to ay 0.10. Ayan. Kasi, ayun, yun nga pala, eh, pasensya na kung nagmamarunong. Kasi ito ay, ang pinakamababa na to ay 0.20. Ibig sabihin, kalahati, di ba? Magiging 480. Ibig sabihin, 480 meters yung magiging laman na to. Di ba? Eh, 300 lang to. Kumbaga, kukulangin ng konti. Pero, ayun nga, hindi naman kasi tayo huhuli ng mamaw eh. Kumbaga, itong 400 series ito ay para lang sa pag magbo-boat fishing kasi gusto ko na medyo mahaba yung line para hindi kulangin ba naman pagka nagdi-dip. At isa pa yon, isa pang tip ko sa inyo sa aking, hindi man ako expert sa mag-boat fishing. Ang aking tip lang kung gusto mong mag-boat fishing, tapos yung reel, ang tip ko, ang gamitin yung line dun sa inyong reel na mga malalaki, yung iba-ibang kulay. Bakit? Kasi pag iba-iba yung kulay niya, malalaman mo kung gaano na nadadrop mo o may palatandaan ka na malapit ka na doon sa kulay mo. Ibig sabihin, malapit na yung iksi nung line mo. Kasi yung kada isang kulay na to ay 10 meters. 10 meters yung kada isang kulay. Kaya matatansya mo kuwari yung dulo na to ay kulay green. Pagka nasa green ka na, ibig sabihin, 10 meters na lang iaangatin mo. Malapit na malapit ka na dun sa isda. Kung sumunod na kulay ay red, ibig sabihin, 20 meters, di ba? 20 meters mo na red, tapos sumunod ay green, magiging 10 meters na paiksi na paiksi. Kumbaga, meron kang palatandaan kung gaano nakahaba yung i-reel mo o gaano nakaiksi yung mapapasok mo doon sa line. Kaya yun ang kagandahan ng colorful. Yan, iba-iba yung kulay. Kesa dun sa isa lang ang kulay, hindi mo matansya kung nasaan na. O kaya yung pag-drop mo, hindi mo alam kung gaano nakahaba yung na-drop mo. 'Di ba? Yun. Eh, sa akin lang pagsasaliksik <laughs> ang experience. Kaya, kung gusto nyo sundin, wala namang problema. Sa akin eh, mas okay yung iba-iba yung kulay. Yun lang. Yun lang aking na-experience. Nasa inyo naman yun. Kanya-kanyang trip yan. Ayan, mabalik tayo. Ngayon ay ilalagay natin dito sa tubig. Sige, lagay natin. Ayan. Hinarap ko na yung camera. Ito lang ang ating nakalimutan, yung basahan. Itong basahan na to, medyo basa ng konti. At dito tayo maglalagay ng konting tension. Kasi maganda dun sa reel natin ay may tension. Ibig sabihin para humigpit. Ayan. Lagay na natin to. Yung line natin na 15 LB. Ayan.
Yung 15 LB ay 680, no? Ulitin natin, ha? 6.80 kilograms. Ibig sabihin ay 6 na kilo na na isda ang ibubuhatin na to. Medyo malaki na yon, di ba? Para sa akin, hindi pa ako nakakahuli ng ganong kabigat na isda. Ayan. Kaya, yakang-yaka na to pagka experience mo na isda ay ganong kalaki, di ba? Ang sarap. Ayan, pagka tinanggal nga pala yung parang ano, yung sticker na to, ibalik natin para hindi siya kumawit pagka nandun na sa loob. Ayan, ibalik natin doon sa pinaka, may hiwa yan eh, may hiwa eh, parang stopper. Tapos, ilagay na natin dito. Ayan. Yun, shoot ko na. Tapos, shoot natin dito yung sa butas. May butas to eh. May butas oh. Shoot natin. Ayan, shoot na natin, ano. Tapos, takpan natin. Ayan, para pag kumulo. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan. Tapos, ito, yung sa ring guide, dito natin lalagay. Shoot natin dito sa ring guide. Ayun nga pala. Kumuha ko ng mas maiksing rod para mas okay tingnan sa camera. Para kita-kita naman lahat yung proseso. Kasi kung mahaba to, maliit lang to, pang anak ko lang to eh. Pang boat fishing din tong rod na to. Sobrang iksi, mga isang dipa. Wala pa isang dipa, mga 1 meter lang. Ayan. Tapos, pagka magtatali ka nga pala dito sa reel, bubuksan mo tong bell, ang tawag dito. Yung bell ba tawag dito? Basta ito, yung guide na to. Angatin mo lang, saka natin lalagyan ng buhol. Kahit anong buhol pwede. Kasi sa aking experience, sa aking pagbabangka, boat fishing, napaka hirap maubos pagka mababaw lang naman din yung boat fishing mo, siguro nasa 100 meters. Napakamalas mo na talaga pag naubos. O kaya pagka nagkakas ka naman, pang-casting naman ang gagamitin mo, ay sobrang labo na maubos yung line mo. Pagka casting lang gagamitin mo, o kaya bait and wait. Napakahirap ubusin kahit nga sa 100 meters, hindi mo kayang ubusin yun. Bait and wait, casting, medyo mahirap pa na. Kaya yun, siguro meron na uubos din, pero sobrang napakadalang siguro. Ayan. Yung pagtatali naman na to, ay kahit anong tali, yung ano, kung gusto niyo yung tali niyo sa pagka nag-ano kayo, naglalagay kayo ng line sa swivel, o kaya doon sa mono to braided, kahit ano naman, taling kalabaw, pwede rin.
Ayan. Kahit anong tali, di magreklamo si reel kung anong gusto niyang tali. Tapos yung sobrang tali, putulin natin para hindi sagabal. Ayan. Tapos, i-drop, ihigpitan nyo lang. Ayun. Ayan, higpitan mo na. Ayan. Hilahin mo konti. Ayun. Tapos, ibaba na natin yung bell. Ayan, yung bell ba tawag dito? Basta di ko alam kung ano tawag dito, nakalimutan ko na. Basta yung sa ring ng guide na to. Ayan, baba mo na. Para siya na yung mag-guide. Paikutin natin ng konti. Ayan. Para humigpit. Higpitan na natin ng konti. Ayan.
Ay, may noodles pa pala.
Okay. Kita na, no? Ngayon, ang kagandahan na itong may basahan na to, kung solo ka lang, ayan, ipit mo lang dito sa paa mo. Ayan. Tapos yung line, lagay mo lang dito. Ayan. Ayun. Ayun, no? Nakita mo, nakaipit.
Kung may noodles ka pa, oh.
Ayan. Oops. Natagpas pa. Ayan. Subukan natin. Oh, kita na ba yung ulo ko? Ayan. Ay, higpitan pala natin itong drag. Yung pinakamahigpit. Ayan.
Kumain ka na.
Ayan, nakita na, umiikot na. <coughs> Excuse me. Ayan, umiikot na. Kailangan basa yung line para medyo malambot yung line na papasok dito sa reel. Tapos sa tension. Ito yung tension. Ayan. Para naman medyo mahigpit. Ayan. Ayan, inikot ko. Maganda yung pagkakalaman. Ayan, diretsong-diretso. Ayan. Kung wala kang katulong, mas okay to. Ayan. Kita ba yung ulo ko? Kita yung legs ko. Oh. Ayan. Lagyan natin yung tension. Ikot, ikot, ikot. Ikot siya. Ayan. Kung gusto mo, kukuha tayo ng cameraman. Cameraman, lapit! Papa-cameraman tayo kay Nicole. Ayan, may cameraman tayo. Pakita mo, Nicole, yung line na umiikot. Lumapit ka, pakita mo mo. Ayan. Diba? Tapos, ito yung tension. Medyo mahigpit na konti. Huwag na sobrang higpit. At ito yung gwapong nag-reel. <laughs> Ayan. Baka nakikita yung kamay mo, hindi naman. Tapos, ang kasarapan na to, para ka nang huhuli ng isda. Yung siguro yung tension na to, para nakahuli ng mga 3 fingers sa tilapia.
Ayan. Saka, ayun, na-enjoy mo pa. Nagpalit ka na ng reel. Tapos ang sa akin, base sa akin ha, pagka naka 1 year ako, mahigit, pwede na kung di ka gumagamit madalas. Ayun, pwede mo siyang baliktarin yung line. Matrabaho lang, pero tipid yun. Pero yun, pagka may budget naman, mas maganda yun, napapalitan mo rin every year. Kasi parang nagagatuyo kasi lagi nabibilad sa araw, nababasa. Pero masaya naman din. Kung bait and wait, walang problema kahit na medyo matagal-tagal. Pero pagka yung mag salt water ka, medyo kasi wild na yung mga isda na yun eh. Medyo may laban na, medyo malikot, kaya medyo kailangan ng matibay na line. Huwag na gatuin. Ayan, ayun, pakita mo Nicole yung umiikot oh. Parang helicopter, helicopter. Yan ang magandang purpose niya na may tubig. Ayan. Talagang nilalagyan ng nakababad sa tubig yan para malambot yung line. Kasi pag hindi mo nilagyan ng tubig yan, matigas. Matigas yung pagkakaline niya. Tapos, ayan. Pakita natin yung line natin na maganda. Ayun oh. Ganda niya, no? Tingnan mo, napaka ganda ng tension. Tsaka pantay na pantay yan. Ayan, oh. Ganda. Sana mapuno natin. Pero tansya ko, mapupuno natin kasi hindi ako sumunod. <laughs> Pasensya na, iba-vlog ko pero hindi tayo sumunod dito. Binabaan natin yung kung gaano yung kanipis na to. Kalahati eh. Kasi ang pinakamanipis sanang ilalagay dito ay 0.20 millimeter. Eh yung aking line ay 10 millimeter lang. Halos kalahati ang binaba. Tapos, yun, humaba lang yung meter ko kasi 300 meters to. Yung capacity naman na to ay 240. Ibig sabihin ay sumobra pa ako ng 60. Pero hindi siguro sosobra to kasi nga medyo manipis naman yung line. Saka medyo okay naman kasi nga ano sa akin eh. 600, ano, 6.80 kilos. Hindi na masama makahuli ng ganong kalaki. Sabi mo ng 6 kilos. Mabigat yun. Sobrang hirap naman iangatin yun kung magbo-boat fishing ka. Ayun. O kaya magka-casting ka. Mahirap lang angatin yun. Kumbaga, masarap ng labanan yun. Kumbaga, hindi ka na mapapahiya. Di ba? Saka naman kung medyo malalaki naman talaga yung huli natin, hindi na to reel ang gamit natin. Talagang malaki na yung mga 700 o kaya yung overhead na reel. Kaso wala pa tayo pambili nun. <laughs> Ayan, bilisan natin, nakakadaldal ko. Ayan, tingnan natin yung ating finished product. Ayan.
Igisa na lang natin. Ayan, pakita ko ulit. Ayan oh, ganda oh. Pantay na pantay yan oh. Napakaganda. Tapos yung aking pagkakahigpit. Yung higpit oh. Ang sarap hawakan ng higpit, sobra. Ayan. Hindi naman ganun kahigpitan to ha. Parang inipit ko lang ng konti. Kasi pag sobrang higpit naman, ang hirap na i-reel. Same naman din yun kasi i-drop mo lang din, luluwag uli yan pag wala ka namang huli. Ang pinakamabigat mo lang na line dito sa 400 ay 30 grams na jig na lure. Oh, hindi naman din ganun kabigatan yon. Kaya okay lang ganyan. Saka basta yun lang yung basehan natin na hindi gumagalaw tong line dito sa ating reel. Pagka gumagalaw yan, mas maganda ay ulitin mo uli. Kasi hindi magandang yung line mo sa reel mo ay gumagalaw. Pangit yun. Magkakabuhol-buhol. Nandun na din yung kasama yung weed na. Ayan, yung pag pinukul mo, pag nagkas ka, ayun, mabubuhol. Ayan. Kaya, ayun. Bisa natin ang reel, tingnan natin ang finished product. Ayan, thank you sa aking cameraman na si aking anak, si Nicole. Ayan. Sana maganda yung pagkakamera mo sa akin, ha. Ayan. At sana matutunan, kahit na paano may natutunan kayo sa aking tutorial dito sa aking reel na nilagyan natin ng kaldero para di tayo mahirapan eh. Kasi yung iba, nalagay sa tambo. May nakikita ko, pag gano'n yung reel, tumitilansik yung pinaka-line, yung pinaka ano niya. Eh kung may takip, saka may butas, edi ayos, diba? Kaya medyo mahirap lang, medyo matagal. Kaya malapit na mapuno. Ayos, bisa natin. Woo! Kahit sobrang bilis niya, napakaganda ng pagkakalinya. Isa pa pakita ko sa inyo. Ayan, ang ganda pa pagkakalinya. Sobra. Tagalan mo ng konti. Ayan, oh. Yun, oh. Napakaganda. Ang isang ganda rin ng nagpapalinya, kung maganda rin yung reel mo. Kung maganda yung pagkaka-align din ng mga washer sa loob. Kasi kung mga walang washer yan, o kulang sa washer, o kaya sobra sa washer, hindi rin gaganda yung pagkakalagay na to. Sana mapuno natin yun. Ayan, bisa natin. Ayan, ulitin ko nga pala, kada isang kulay na to ay 10 meters. Kaya malalaman mo kung gaano kahaba na ang nadadrop mo. Kung gaano nakalayo, kung malapit ka na, mas maganda, di ba? Ayan, malapit na mapuno. At malapit na rin maubos. Tingnan mo, pakita mo, Nicole, yung ano, ilapit mo pa. Kita ba? Ayun, oh, parang ano.
Yun. Ubos na. Saktong-sakto. Oops. Umigkas. Ayan, napuno. Ayan, punuin natin para pakita natin sa kanila na swabe-swabe. Ayun. Sa totoo lang, parang hindi ako sumobre, hindi rin ako kumulang. Saktong-sakto. Yung kapal niya na 10 millimeters, tapos 300 meters sa 4,000 series. Ayan, oh. Saktong-sakto. Napakaganda. Tingnan niyo mabuti, oh. Pantay na pantay yan, oh. Ayun. Yun lang kasi <laughs> kung sinunod ko to, sayang din yung 60 meters. Sayang din kasi kung bibili ako ng 20, okay lang naman. Kung sumunod ka, mas maganda. Kung di ka naman sumunod, pwede naman, nasa sa'yo naman yun kasi ikaw naman din yung magdadala. Kaya, yun. Sa aking experience sa ngayon, saktong-sakto. 10 millimeters yung kapal niya, tapos ay 300 meters na iba-ibang kulay, na ang kada isang kulay ay 10 meters, 10 meters nga tama. Tapos 4,000 series yung aking reel. Ayan. Sakto-sakto. Kaya yun. Sana may natutunan kayo sa aking tutorial. At sana mapulutan nyo ng aral. Good!